Mga apo ko, ayan. Mm-hmm. Extra, pa, paano mo na siya, F J? Huwag mo sabayan. Oo, oh, <laughs> magkakantugan kayo niyan. Ayan. Yun, galing. Okay. Ayun na si F J, oh. Ayaw mo na siya.
Mamaya na, bili tayo ah.
Okay. O, ikaw, ang solo mo. Okay, go. Ayan, ang dalawa. Ayan.
Ang camera nila.
Ayan, nandito yung apo ko. Uh, andyan lang yan. Andyan lang yan, huwag mo hanapin. Dadating din yan. Andyan lang yan. Hindi nila yan. So, nandito yung apo ko, hinahanap yung kanyang pinsan, siyempre. Ano siya eh. Love niya yun eh. Tinitingnan ko kasi ito para paika-ika to. Ayun, nakita niya yung kanyang. Asan na? Asan si F J? Asan? Ba't napunta yun doon? Ha? F J? Saan ka galing? Alin dalawa? Face mask? Bakit? Oh.
Tuturuan ko si S.
Face mask? Oh. Suot mo. Ba't magpe-face mask ka? Ba't mag... Ah. Kasi.
Dito, dito.
Ayan, mga batang makukulit na pag nasa bahay lang. Dito ay ano sila, nako, talaga naman, oh. Yan, malalaki na hindi na bantayin yan. Kahapon bantayin yun kasi mag-iisang taon at kalahati pa lang yon. Ayan. Pag lumaki na yan, hindi natin bantayin. Ano na lang to, picture-picture na lang si Lolo. Ganyan ang ginagawa namin dito sa Rainforest. Ano masasabi mo, Extra, sa, sa pagpunta natin sa Rainforest?
Maganda.
Ayun, maganda. Ang bilis. Yan ang gusto kong interview. Interviewin muna kita. Ano masasabi mo sa Rainforest?
Maganda.
Ayun. Yun na, ang bibilis. Ang haba ng sagot. Magaganda. Puro magaganda. O, dali. Ayan. Ay, mga bata dito. Ito naman, may climb. Ayan.
Ayan, oh. Ayan, palakasan ng ano yan, ng uh, katawan. Extra, ikaw, kaya mo pa ba yan? Meron ka atang, doon, doon, meron doon, padulasan doon, meron. Oh. So, ayan, maraming mga bata dito, ayan. So, ayan. Picture, picture muna, ayan. Ayan. Apo, kaya mo yan? Alal alalay lang si Lolo. Ay, nagka-climb sila. Anong tawag dito? Climb, ano? Climb. Climb.
Apo, yung
Ayan. Ayan, yung mga... Ah, ah.
Kaloy.
Ayan, nagwawala.
Yan, dyan ka lang aapak, be, para hindi ka madulas.
Dahan-dahan lang na para hindi kayo madulas.
Diba yung mga naka-purple?
Ha?
Yung mga naka-purple doon.
Asan? Pwede ba dyan? Kasama pa dyan? Pwede pa dyan mamasyal?
Pwede naman po. Ayun, pang exercise na po ano, pang
Ah. Saan?
Ayan po, exer pang exercise. Sa pang mga adult.
Ah, oo nga pa. Doon ako. Ano, extra, doon muna si Lolo. Oh. Nag-e-exercise si Lolo doon, oh. Ayun, oh. Pang-adult, oh. Ayan. Ayan, ah, marami dito. Talaga naman. Mananawa ka dito ng mga laruan. O, ayan. Dito naman sila sa sliding. Dulasan. Ayan. Oh, naku, parang mag kaibigan, magkaibigan. Saan kayo pupunta, ang dalawa? Doon may, meron doon sliding, oh. Slide doon, oh, sa kabila. Oh, mga bata. Ayan, oh, apo, si F J. Yun. Ayun, dalawa, maglalaro na sila. Ayan. Ayan, yung apo ko, si Ezra, ayan. Ayun, lukso-lukso sila. Ayan.
Ulit, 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 ulit. Oh, ang galing ng bata kita. <laughs> Ano? Pe hindi. So, yan, maganda yung ano dito, paligid dito. Ayan. Talagang rainforest na rainforest yan. Laro dito mga bata. Ano, hi. <laughs> Umuwi ka na, Ezra. Uwi ka na, F J. F J, huwag ka daw umuwi, sabi ng nanay mo. Ito, dito swimming pool, ayan. Water park, ayan. Ah, sige, punta kayo doon. Ano? Oh, ano na daw? Ano masabi mo, Ezra? Ano, para-para.
Maganda po.
Ayan, may para-para. Ayan. Sino pangalan? Yung Ezra? Ito, ito pa, oh.
Tapos, ako, ay naman pwede kami.
Ayan, oh. Ayan na, oh. Wala na, ayan na. Halika na, halika na.